Ngayon po mga ka-DIY, nandito tayo sa breakwater ng Barangay Sulpa kung saan dito tayo kumukuha ng ating ginagawang nipa o tiklad. Kaya po ayan na nakikita nyo yung ating mga nipa dyan. Yan, dyan tayo kukuha, dyan tayo nag-ano. Ayan. At doon sa kabila. Ayun ang unahin natin dito sa dulo na muna. <clears throat> Ihiwa natin, ihuli natin itong nandito sa malapit. Kaya yun mga ka-DIY, abangan nyo po ang aking gagawin mga pagtitiklad. Kahit na po medyo masama pang pakiramdam natin, mahina pa ang tuhod natin, tutuloy pa rin natin ang ating ginagawa. Kasi nakakainip naman na wala tayong ginagawa. Lagi tayo nakaupo, lagi tayo nakahiga. Kaya ito, atin na pong umpisan mag ng tiklad. Kukuha na tayo. Puputol na tayo ng mga dahon para atin ng yas-yas. Yun po, abangan nyo po. Yun po mga ka-DIY, itutuloy-tuloy ko lang ang aking puputol ng ating nipa na gagawin tiklad. Ngayon po ikakayasin natin na itong ating nipa nakuha para maisilid na sa sako. Ito po yung paraan ng ating pagkukuha ng nipa. Para sa sako ko na lang po ito nilalagay kasi mas madali kaysa yung itatali pa. Kaya ito, atin na pong kakayasin. So yun po, abangan nyo yung aking gagawin na pagkakayas at yung pagsisilid natin.
Ayun, at pasa na ni Kuya yung ano, yung ating nakuhang nipa. Nauna na. Kaya ayun. Siguro mamayang hapon naman tayo babalik o bukas kasi sobrang init, no?